Iwan ng handaan, ano?
Oh, ikaw ay nakatutok na naman ata sa amin yan.
Ah. Kadaming pinag, ano, kasipag naman ni konsihal. Konsihal ng baryo yan, pero tumutulong sa mga kung ano, sa tao, sa bayan.
Sa bayan.
Ah, barang masarap ako yung nilaga lang. Laga lang. Ayoko ba ng may mantika muna?
Nasa, nasawa sa karne, ayun, nagtalbos na lang.
Marami na ako nagawa. Kailangan ito sa isang ano mailagay.
Ayun, yung mga hakutin natin, ayun. Saka case. Ito, hakutin na natin to. Ayan. Saka ito, ito. Sa mga kahon na naubos nila, ang dami.
Nakakabuwal pala talaga doon.
Hindi niya winawalis, pero pinupulot, oh, kasipag.
May gewang yung gulong pag umipit.
Kasipag naman ang taga Mindoro nyo. May bisita kayong taga Mindoro, pinag-urong nyo lang. Ah. Ayun, eh, ito, taga Mindoro to, kasipag. Ito naman yung taga, ito naman konsihal ng baryo, ayan. Ito may ba, uh, Ifugao. Ito taga Ifugao to. Oh.
Malaki meron.
Ayan, ibaba mo muna ganyan. Tapos dalawa muna sa magkabilang side. Ah, yung dalawa muna.
Ako kay pare ko, referee daw.
Ah, basta, ah, tapos yung dalawa rito, ganon.
Referee.
Ayun ang style diyan, oh. Lalaban, lalaban ngayon yan.
Bakit ang taba nito, eka?
Oh, ayan, lumalaban, ano?
Kaya ang kabalaban nito.
Ayun, isa. Isa na.
Baka lumaki eka yung ano ba?
Oh, Pirmes, pwede na itayo.
Bakit eka nagkalaman?
Ay, wala. Huling hu.
Ano muna to, taka magkasoli niya.
Huli.